Ease of Paying Taxes Roadshow umarangkada na. Alinsunod ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ipaabot ang mga serbisyo ng pamahalaan sa mga Pilipino. Si Sujin Kim sa detalye.
Alinsunod sa mandato ni Pangulong Marcos Junior na ilapit sa bawat mamamayan ang mga serbisyo ng pamahalaan, tinitiyak ng Bureau of Internal Revenue o B I R na lilibutin ng ahensya ang buong Pilipinas para maibahagi at maituro sa lahat ng mga Pilipino kung papaano ang tamang pagbayad ng buwis.
The government is adopt, adopting a pro-taxpayer approach.
Ang Ease of Paying Taxes Law na po ang tugon ng gobyerno sa inyong panawagan.
Ayon kay B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior, ito ang bagong B I R para sa bagong Pilipinas. Naiintindihan ng pamunuan na ang tax policy ay hindi magiging matagumpay kung walang epektibong tax administration.
Nakikita po natin ang uh, concentration po ng ating uh, gobyerno na pagpapadaliin pa ang inyong mga tax compliance at narito po tayo para mas maintindihan po ninyo ang uh, E O P T.
Dahil dito, inilunsad ng B I R ang Ease of Paying Taxes Roadshow sa Philippine International Convention Center o P I C C sa Pasay City. Ang mga E O P T Roadshow ay dadalhin ng B I R sa lahat ng panig ng bansa. Ito ay bahagi ng Excellent Taxpayer Service na tinitiyak ng B I R. Pinasasalamatan ng B I R si Pangulong Marcos Junior sa agarang pagtugon at pagpapatupad nito sa Ease of Paying Taxes.
Much have been uh, done, but much is left to do.
Patuloy na isusulong ng B I R katuwang ang Finance Department o D O F ang pagpapadali ng pagbayad ng buwis. Lalo't ito ang pinakamalaking pinagkukunan ng budget pang serbisyo sa bawat mamamayan. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.